Pasensya ka na, anak. Nabigla lang ako. Hindi naman kasi ako makakapayag na lait-laitin yung pamilya natin. Dito pa sa sarili nating pamamahay.
Ano, Diyos ko eh. Bakit ba naman kasi hindi ka pa pumayag dun sa gusto nila?
Ano ba ka, Ima? Hindi naman ako makakapayag na lait-laitin yung pamilya natin dito pa sa sarili nating pamamahay.
Bakit? Kaya mo ba naman bayaran yon?
Yung mga tama na! O, Rhodora, bakit? Rhodora!
Dora.
Kunwari pa nag-aalala sila sa'yo. Pinabayaan ka naman nila. Hindi ka nila iniligtas. Pinabayaan ka na ng pamilya mo. Si Angela, siya lang ang mahal nila. Hindi ka nila mahal.